Virgo, isipin mong paggising mo bukas ay nagniningning na sa harap mo ang mensaheng matagal mong ipinagdasal, umiilaw ang iyong telepono dala ang eksaktong mga salitang hinintay mong basahin, at bumibilis ang tibok ng puso mo dahil ang taong lihim mong mahal ay siya na ngayong humahabol sa'yo. Ngayong gabi, ibinubunyag ng ating mga baraha ng tarot ang nakatagong lagusan na tuwirang magdadala sa iyo sa sandaling iyon. May isang makapangyarihang pagbabago na papalapit na, ngunit mangyayari lamang ito kung makikinig ka bago tuluyang magsara ang bintana. Pindutin mo ang play, manatili ka sa akin, at angkinin ang blueprint na kayang gawing panghabang buhay na debosyon ang kalungkutan, mas mabilis pa sa susunod mong pintig ng puso, sa mismong segundong ito. Welcome back, Kapamilya Virgos, maligayang pagbabalik, Kapamilya Virgos. If you felt your pulse quicken during that opening vision, kung bumilis ang tibok ng puso mo sa unang pangitain na yon. Stay close because what we're about to uncover was timed specifically for hearts born between August 23 and September 22 living under our vibrant Philippine skies. Manatiling kit dahil ang ilalantad natin ngayon ay sadyang inorasan para sa mga pusong ipinanganak mula Agosto 23 hanggang Setyembre 22 sa ilalim ng makulay nating langit sa Pilipinas. Tonight's reading blends classical tarot wisdom with the no-fail intuition that runs through every Filipino household, those sudden kutob, the goosebumps we get when the universe whispers. Ang gabing ito ay pagsasanib ng klasikong karunungan ng tarot at ng walang mintis na intuisyong laganap sa bawat pamilyang Pilipino, yung biglaang kutob, yung kilabot na senyales na may ibinubulong ang universo. We'll break down the five-card spread, decode the symbols, and reveal the three turning points already forming around your love life. Hihimayin natin ang five-card spread, isa-isahin ang mga simbolo, at ibubunyag ang tatlong sandaling magbabago ng takbo ng iyong love life. Grab a glass of water or your favorite milk tea, breathe in, and ground yourself. Kumuha ka ng baso ng tubig o paborito mong milk tea, huminga ng malalim, at iyon ang magsisilbing pag-ugat mo. While you listen, comment "C I claim this shift," so our growing Virgo tribe knows you're part of the energy exchange. Habang nakikinig, magkomento ng I claim this shift, para malaman ng ating lumalaking Virgo tribe na kasama ka sa palitang enerhiya. And if you're watching with headphones on silent jeepney ride home, remember, destiny has perfect timing. Tonight, it's choosing to speak through you. At kung nanonood ka man ng naka-headphones sa tahimik na biyahe ng jeep pauwi, tandaan, perpekto ang tiyempo ng kapalaran, ngayong gabi, ikaw ang piniling daluyan ng mensahe. Your new chapter begins, nagsisimula na ang bago mong kabanata. Bakit mahalaga ang reading EEG ngayon? Virgo, timing ang lahat at binilugan na ng universo ang linggong ito sa pulang tinta. Habang nag-uusap tayo, dumiretsong nagmartsa si Venus sa nagliliyab na Leo, pinapaliwanag ang iyong ika-negatibo 12 bahay ng mga lihim at nakatagong pagnanasa.
Ibig sabihin, anuman ang patago mong inuulit sa sarili tuwing 2:00 ng umaga, ang mga paano kung alaala ng pag-ibig na iniwan sa seen, ang pag-asa para sa isang maaasahang tao, ay gumagapang na mula panaginip patungong liwanag ng araw. Kasabay nito, si Mercury, ang iyong ruling planet, ay naghahanda namang mag-retrograde sa iyong sariling signo, nagbibigay sa iyo ng pambihirang kosmikong double take. Pagkakataong itama ang mga hindi pagkakaintindihan at isulat muli ang anumang love story na tila bitin. Bakit mas tumatama ito sa mga Pilipino? Dahil ang Agosto ay tulay ng dalawang makapangyarihang agos ng kultura. Una, palabas na tayo sa tinatawag na Ghost Month, panahong laging paalala ng ating mga lola, kung kailan malayang gumagala ang mga espiritu at hilaw ang damdamin. Pangalawa, kumakatok na ang ber months, at alam ng bawat Pilipino na kapag tumunog na sa Setyembre 1 ang unang koro ni Jose Mari Chan, sabay na bumabaling ang pusong bayan sa reunion, kapatawaran, at mga pangakong matagal nang hinihintay. Ginagaya ito ng langit, isang kabilugang buwan sa Pisces, iyong partnership sector, ang nagtutulak palabas ng mga pag-amin, habang ang paparating na bagong buwan sa Virgo ay nagre-reset ng personal mong kumpas. Para bang espesyal na piyesta ang inihanda ng universo para sa iyo, nakasindi ang mga parol, nakabukas ang mga pinto, handang salubungin ang inaasam mong pag-uwi. Pero kalahati lang ng mapa ang astrolohiya. Ang 5-card tarot spread ngayong gabi ang magbubunyag ng mga nakatagong lagusan sa ilalim ng makikislap na daan. Isipin mo itong parang Waze para sa puso, tutumbukin natin ang mga emotional traffic jam, mga expectation ng pamilya, distansya, pati ang messy factor, at ang klasikong hindi pa ako ready na pag-aatubili, at hahanapan ng pinakamabilis at pinakaligtas na detour patungong commitment. Mauunawaan mo kung bakit ang susunod na 30 araw ay may likong matalim na kayang gawing almost ang finally. Kaya bago natin baligtarin ang unang baraha, itanong mo sa sarili, ano ba talaga ang handa kong tanggapin? Ibulong mo. Angkinin mo. Dahil kapag nabuksan na natin ang mga simbolo, hindi na mabubura ang kaalaman. Ang tungkulin mo ay pumili kung kikilos ka, parang pagsalo sa huling bus papuntang Baguio bago sumikat ang araw. Mainit na ang upuan, ang pamasahe mo lang ay tapang. Handa ka na ba? Tara, i-deal natin ang mga baraha at sundan ang pintig ng dambuhalang pagbabagong ito. Kasalukuyang enerhiya, pagbubunyag ng tarot spread. Mag-shuffle, huminga ng malalim at i-ground ang sarili. Nilinis ko na ang baraha gamit ang Palo Santo, isang sinaunang Bisayang ritual ng paglilinis, kaya bawat card na maririnig mo ay sariwa ang intensyon, walang halong duda. Limang card, nakaharap ng baligtad, ang nakalatag sa sutlang tela na parang maliliit na lagusan. Isa-isa ko itong ibabaliktad at igagabay ka sa kwentong hinahabi nila para sa bawat Virgo mula Maynila hanggang Mindanao.
Isa nakaraan, Six of Cups, reversed. Pagbukas pa lang ng unang card, agad nitong ibinubulong ang di tapos na nostalhiya. Kapag upright, ang Six of Cups ay matatamis na alaala ng kabataan, nakabaligtad, ito'y pananabik na sobrang tagal nang namalagi. Isipin mo yung ex na akala mo na ilibing mo na sa dami ng deadlines at gabi ng barkada, pero kapag may sumablay na 90 na iyal sa radyo, kumikirot pa rin ang dibdib. Para sa maraming Filipino Virgos, tanda ito ng emosyonal na backlog, mga pangakong binitiwan bago may umalis papuntang abroad, o damdaming di nasambit dahil sabi ni kuya at ate, pag-aral muna. Sinasabi ng reversal na nagdi-detox ka na mula sa nostalhiyang ito, pero kumakatok pa rin ang mga multo ng what could have been. Dalawa kasalukuyan, The Lovers. Sumunod na nabaliktad, at tunay na showstopper, The Lovers, buong ningning at upright. Dalawang figurang nasa ilalim ng anghel, may bulkan at punong namumunga sa likod, perpektong simbolo para sa pusong Pilipino na sabay naghahangad ng apoy, passion, at bahay, stability. Sa ngayon, diretso kang hinaharap ng universo sa isang pasya, manatiling paikot-ikot sa almost relationships, o sumulong tungo sa mutual devotion. Ang anghel dito ay mensahero, maaaring kaibigang magsislide sa ina mo o biglaang pagtatagpo sa birthday ng kumpare. Ano man ang anyo, sumisigaw ito, decision time, Virgo. Tatlo nakatagong puwera, The Moon. Sa ilalim ng malabong fairy lights, lumitaw ang ikatlong card, The Moon. Pinamumunuan nito ang intuisyon, takot, at lihim, akma sa kulturang Pilipino na kumukonsulta sa hilot at naniniwalang ang mga panaginip ay palatandaan. May bagay na gumagabay sa iyo mula sa ilalim, kutob, paulit-ulit na numero, siguro 11 oras 11 minuto sa telepono, o yung kiliting nararamdaman mo kapag may kantang tumutugtog sa jukebox ng tricycle. Pero mag-ingat, nililinaw man ng muon ang kutob, maaari rin nitong gawing malabo ang katotohanan. Chismis, pressure ng pamilya, o ang sarili mong over-analysis, hello, Virgo, ang pwedeng magbaluktot ng realidad. Pakinggan ang intuition, pero double-check ang facts, lalo na't papasok si Mercury sa pre-retrograde. Apat paparating ere pagliliko, Wheel of Fortune. Ikaapat na card, Bam, Wheel of Fortune, upright. Ito ang kosmikong kalesa na umiikot ng 360 grados. Kismet, serendipity, biglaang twist of fate, lahat narito. Ang mga simbolo ng Taurus, Leo, Scorpio, at Aquarius sa mga sulok ng card ay pahiwatig na ang mga taong may ganitong signos ay maaaring maging susi, Taurus ex na humihingi ng tawad, Leo office mate na umaamin ng crush, Scorpio kaibigan na ikinakalala ka sa iba, o Aquarius na nag-encourage sa iyo na tumalon. Pinakamahalaga, pabor sa iyo ikot ang gulong kung bibitaw ka sa side rails. Kung ramdam mong parang EDSA traffic ang love life mo, asahan ang biglaang opening, pero kailangan mong sumingit ng may kumpiyansa. Lima kalabasan, Ten of Cups. Ang huling pagbubunyag ay halos kumikislap, Ten of Cups, ang Pinoy Dream sa anyong cardboard.
Isang bahagharing nakaarko sa bahay kubong inspiradong tahanan, mag-asawang nakaakbay, at mga batang naglalaro sa paligid. Para sa Virgos na nag-aasam ng emosyonal na seguridad, lingguhang hapunang pampamilya, pag-ipon para sa future condo, magkahawak kamay sa simbang gabi, ipinapangako ng card na ito ang timeline kung saan nagkakabuo ang mga pangitain. Ngunit tandaan, potensyal lang ang ipinapakita ng tarot, hindi garantiya. Darating lamang ang Ten of Cups kung magpapasya ka ayon sa The Lovers, magtitiwala sa intuisyon sa ilalim ng The Moon, at sasakay sa wheel ng di kumakapit sa nakaraang Six of Cups, reversed. Huminga ka, Virgo. Ang bawat card ay isang pintuang binuksan, nasa iyo kung tatahakin mo ang hagdang dinadala nito papunta sa ganap na kaligayahan. Ianhi malaking pagliliko card Eli card. Virgo, ngayong nakilala na natin ang key cast ng mga baraha, zoom in tayo sa plot twist na isinusulat ng bawat isa para sa iyong love life, dahil ang pag-unawa kung bakit gumagalaw ang enerhiya ang susi para magabayan mo ito. Six of Cups, reversed, pag-angkin sa nakaraan nang hindi ito inuulit. Isipin ang card na ito bilang lumang balikbayan box na nakatago sa aparador. Nasa loob ang mga alaala ng unang pag-ibig, hindi taps na chat thread, marahil mga screenshot ng pangakong binitiwan nang may umalis papuntang Dubai o Doha. Sabi ng reversal, oras ng salain ang laman, tago ang aral, itapon ang bigat. Praktikal na hakbang. Sumulat ng goodbye letter sa almost, pagkatapos, patugtugin ang paborito mong kundiman habang pinupunit ito. Ang sentimental detox na ito ay naglilinis ng studio-type condo ng puso mo para sa bago. Tandaan, Virgos ay uhaw sa kaayusan, ang pag-file ng emosyonal na kalat ang iyong super skill. The Lovers, decision laban sa tadhana. Sobrang nireromantisa ng kulturang Pilipino ang tadhana, pero ipinaalala ng card na ito na kailangan ng co-signatory ang destiny. Isipin ang dalawang landas. Manatili sa comfort zone. Patuloy na i-text ang ligtas pero stagnant na koneksyong sumasagot lang ng stickers at ye, haha. Tumalon sa naka-alin na partnership. Sumagot ng yes sa backyard wedding ni pinsan kung saan ang kaibigang lalaki ng groom, hello, potential, ay sabik makipagkwentuhan tungkol sa tarot na pinapanood mo ngayon. Ang anghel sa itaas ng magkasintahan ay tanda na aprobado na sa langit. Susunod na galaw. Kalinawan. Kung long distance, mag-schedule ng video call na mas mahaba sa simpleng kumusta. Kung single, mag-swipe ng may intensyon, salain ang bios ayon sa shared values, hindi lang cute na dog pics. Nagdadala ng tsansa ang universo, ikaw ang mag-u-upgrade nito bilang mga bagong kabanata. The Moon, Kutob vs Chismis. Maraming Virgo ang mahilig mag-overanalyze, idagdag pa ang energy ng Marites at lalong lumalabo. Bulong ng Moon, mas pinagkakatiwalaan mo ba ang tibok ng puso mo kaysa chismis ng kapitbahay? Baka may tita nagsasabi na hindi seryoso ang tao mo dahil di nagdala ng pasalubong. I-check ang facts, obserbahan ang kilos, hindi komento.
I-journal ang dream symbols: nakakita ka ba ng palayang may ani, kasaganaan, o binahang kalye, emotional overwhelm? Ituring ang bawat hinala na piraso lang ng puzzle. Grounding ritual: bago matulog, maglagay ng basong tubig sa ilalim ng kama para sumipsip ng negatibong enerhiya, gamot folklore ni Lolo. Sa umaga, ibuhos ito sa halaman bilang simbolikong pagbalik ng takot sa lupa. Wheel of Fortune, kapag ang biglaan ay nagiging biyaya. Isipin na nakapila ka sa Bicol Express food stall, nahulog ang barya ng taong nasa unahan, nagsorry siya, nagtagpo ang inyong mata, cue kilig soundtrack. Yan ang wheel in motion, di planadong engkwentro na nagre-rewire ng timeline. Para sa OFOs, maaaring biglaang bakasyon ng 3 linggo, eksaktong sabay sa pag-uwi ng childhood crush. Para sa Campus Virgos, baka i-partner ka ng propesor sa tahimik na seatmate na kasing fangirl mo pala. Batas, flow, huwag pilitin. Kung may planong naunsyami, na-miss na jeep, kinansel ang meeting, isipin itong redirection. Sabihin, "Salamat, universe," at mag-alerto, nasa detour ang lagusan. Ten of Cups, paghubog ng Filipino Dream, ayon sa sarili mong plano. Kadalasang tinitingnan ang card na ito bilang i-forever outcome, pero sa kultura natin, sumasagisag din ito ng expectations ng pamilya, Sunday kare-kare lunches, ninong na may sobre, batang nagtatakbo sa beach house sa Batangas. Pero alam ng modern Virgos na ang katuparan pwedeng magmukhang dual careers, four babies, o condo na may rooftop garden sa halip na malawak na ancestral house. Inaanyayahan ka ng Ten of Cups na tukuyin ang contentment sa sariling definisyon, tapos isulat ito kasama ang partner na cheerleader ng iyong vision. Insight, dumarating ang harmony kapag pareho ninyong iginagalang ang ambisyon ng isa't isa kasing laki ng pag-ibig. Pagkonekta ng EV tuldok mula spread papunta sa life shift. Release, Six of Cups Re, Choose, Lovers, Trust, Moon, Leap, Will, Fulfill, Ten of Cups. Yan ang koreograpiya. Laktawan mo ang isang hakbang, madadapa ang ritmo, sundin mo ng sunod-sunod, lilipad ka sa finale na parang perpektong tinikling. Mga pagsubok ng Virgo. Perfection paralysis, maaaring madelay ang aksyon sa paghihintay ng ideal time. Sabi ng Wheel, mas magulo, mas maswerte. Overthinking signals, ayon sa Moon, kutob muna bago analytics. Service syndrome, hilig ng Virgos ang magbigay hanggang maubos. Kasama sa pagpili ng lovers ang pagpili sa sarili, pag-ibig na nagpapakain sa magkabilang panig. Cultural anchors. Tradisyon ng ligaw, kung sinusunod ng manliligaw mo ang klasikong hakbang, dalang taho, pakikipagkilala sa magulang, pahalagahan ang effort pero mag-set ng modern boundaries, klarong timeline, mutual exclusivity. Pahintulot ng pamilya, sabi ng Ten of Cups, huhupa ang lamig nila kapag nakita nilang tunay ang respeto.
Ipakilala ang partner habang naghahalo-halo, hindi habang nasa high-pressure na interogasyon. Kahulugan nito sa iyong love life. Virgo, bawat barahang nabuksan natin ay nagbubukas ng tatlong posibleng kwentong unti-unting umuusbong. Makinig ng mabuti at damhin kung aling landas ang nagbibigay kilig, yan ang higher self mo na kumakatok sa balikat. Isa, pagbabalikan, balik puso. Ibinubulong ng Six of Cups, reversed, na ang kwentong inakalang tapos na ay nakadog ear lang. Para sa maraming Filipino Virgos, tumutukoy ito sa ex o asawang nagkahiwalay dahil sa career migration, Dubai, Singapore, o cruise ship circuit. Kosmikong palatandaan. Umiilaw ang telepono ng eksaktong 11 oras 11 minuto UE dala ang pangalan niya, kahit missed call lang. Napapanaginipan mo ang dati niyong tambayan, bank sa sari-sari store o terminal ng jeep na doon kayo unang nag-holding hands. Paulit-ulit mong naririnig ang theme song inyo, baka "Tell Me Where It Hurts" ng Zreli, ng tatlong beses sa isang araw. Bakit suportado ng mga baraha? The Lovers katumbas equals muling pagkakataong pumili. The Moon katumbas equals lihim na damdaming lumulutang. Wheel of Fortune katumbas equals sa wakas nagtatagpo ang tamang timing, nagka-sync ang flights, na-approve ang visa, gumaan ang schedule. Hakbang. Tandaan ang pinakamalapit na bagong buwan sa Virgo sa kalendaryo. Sa gabing iyon, sindihan ang pink na kandila, isulat ang pangalan niyong dalawa sa dahon ng laurel, saka bigkasin, "Nagpapasalamat ako sa nakaraan at tinatanggap ko ang mapagpagaling na pagbabalikan." Sunugin ang dahon ng ligtas at ikalat ang abo sa umaagos na tubig, mas mainam kung dagat sa Manila Bay o dalampasigan ng Cebu. Dalawa, bagong soul connection, biglang kilig. Kung ramdam mong umiikot sa ilalim mo ang Wheel of Fortune, para sa iyo ang rutang ito. Asahan ang meet cute na pang-KathNiel, seatmate sa nadelay na IA flight, kapwa plantito na nagtatanong tungkol sa Monstera, o friend of a friend na biglang sumulpot sa Zoom meeting. Kosmikong palatandaan. Palagi mong nasisilip ang numerong 555, angel code ng fresh starts. May estrangherong kumukumpleto ng Taglish sentence mo at sabay kayong tumatawa. Nagpa-play sa Spotify Shuffle ang Maybe the Night ng Ben Ampersand Ben sa paglubog ng araw at may init na namumuo sa dibdib. Bakit suportado ng mga baraha? The Lovers katumbas equals bagong alignment. Wheel of Fortune katumbas equals sorpresang pagdating. Ten of Cups katumbas equals potensyal sa pamilyang maayos sa hinaharap. Hakbang. Mag-yes sa susunod na biglaang imbitasyon, game night, outreach, o mabilis na kape pagkatrabaho. Bago lumabas, gumuhit ng subtle sigil sa pulsuhan gamit ang clear lotion, dalawang nag-ikid na bilog, union, at maliit na pataas na arrow, growth. Signal yan sa aura mo na bukas ka tumanggap. Tatlo, radikal na pagmamahal sa sarili, sarili ko, mahal ko. Minsan, ang Ten of Cups ay hindi lang tungkol sa relasyon, kundi sa pagbubuhos sa sariling tasa hanggang umapaw.
Kung pinakamalakas ang hila ng The Moon, panaginip, kutob, di maipaliwanag na kaba, ito muna ang tawag sa'yo. Kosmikong palatandaan. Nakakakita ka ng puting paru-paro tuwing iniisip mong iwan ang nakakapagod na sitwasyon. May rainbow o prismatic flare sa kamera ng phone kahit walang direktang araw. Biglang gusto mong magre-decorate, lalo na gamit ang berdeng kulay, heart chakra. Bakit suportado ng mga baraha? Six of Cups, reversed, katumbas equals paglilinis ng bagahe mula pagkabata. The Moon katumbas equals malalim na intuitive healing. Ten of Cups katumbas equals emosyonal na kaganapan na nagsisimula sa loob bago ibahagi sa iba. Hakbang. Simulan ang 21 day, Kilig to Self, Journal. Tuwing umaga, sulat ang isang loving promise sa sarili, mula, inom ako ng 8 baso ng tubig, hanggang papayagan kong magpahinga ng walang guilt. Sa gabi, I check off ito. Pagkatapos ng 21 araw, aangat ang vibration mo at hahatak ka ng partners na tumutugma sa self-respect kaysa sa neediness. Piliin ang iyong highway. I-pause ang video at magkomento, isa, balik puso, dalawa, biglang kilig, o tatlo, sarili ko, mahal ko. Ideklara ang storyline mo para umecho sa universo at sa sumusuportang Virgo community ang iyong intensyon. Tandaan, maaaring daanan mo ang tatlong yugto: paghilom ng nakaraan, pagtanggap ng bago, at pag-angkla sa self-love. LA Hakbang E Ritual para iangkla Gana Shift. Virgo, kalahati lang ng isa lamang ka, ang mga insight, ang aksyon ang bumubuo ng sumpa. Narito ang tatlong patong-patong ngunit simpleng ritual, swak sa condo living pero sapat ang lakas para magpagalaw ng bundok, nagagana kahit pinili mo ang balik puso, biglang kilig, o sarili ko, mahal ko. Pumili ng isa o pagsamahin lahat para supercharge ang timeline na inangkin mo. Isa Bay Leaf Blessing Reset Ampersand Receive. Pinakamainam na araw, anumang Miyerkules bago maghating gabi, araw ni Mercury, ruling planet mo. Kakailanganin. Tatlo tuyong dahon ng laurel. Isang heat-safe na mangkok na may kaunting asin sa dagat. Pangsindi, lighter o kandila. Mga hakbang. Isa, sa bawat dahon, isulat gamit ang berdeng panulat. E. Buong pangalan mo. Y. Intention, how. Reunite lovingly, O. Attract faithful partner. C. Petsa ngayon. Dalawa, budburan ng kurot ng asin ang mangkok, pang proteksyon. Tatlo, hawakan ang unang dahon sa apoy, huminga ng malalim at bigkasin, sa hangin at apoy, nililinis ko ang nakaraan. Ihulog ang abo sa mangkok. Apat, sunugin ang ikalawa, sabihin, sa asin at usok, tinatanggap ko ang bagong pag-ibig.
5. Sunugin ang huli, idineklarang, "Sa aking kalooban, mangyari nawa, dumaloy ng malaya pabalik sa akin ang pag-ibig." 6. Kapag lumamig na, ibaon ang halo ng asin at abo sa paso, simbolo ng paglago. Bakit gumana? Pangkaraniwan sa kusina ang laurel pero dati na itong wish-granting herb. Ang asin ay naglilinis ng anumang sama ng loob. Pinagpuputol nila ang lumang tali at hinihila ang bagong enerhiya. 2 Friday Green Candle Prayer, magneto ng mutual value. Pinakamainam na araw, Biyernes 8 EL, 11 E, oras ni Venus katumbas equals pag-ibig panandang pandagdag kasaganaan. Kakailanganin: Isang maliit na berdeng kandila. Patak ng mantika ng niyog pambabad. Toothpick. Kurot ng asukal na pula. Mga hakbang. Isa, i-dress ang kandila, pahiran pataas ng mantika, para hila ng good vibes. Dalawa, ukitin ang hirabizi na malapit sa base, mag-ukit ng puso sa tuktok. Tatlo, i-roll ng marahan sa asukal upang tamisan ang darating na oportunidad. Apat, ilagay sa platito, habang sinisindihan, bigkasin, "Nagliliwanag ako sa pag-ibig na kasing halaga ng sarili kong worth at nag-aangat sa aking pinagmulan." 5. Hayaan itong matunaw ng ligtas. Tipunin ang natirang wax, idrip sa munting paper sachet, tiklop ng dalawang beses papalapit sa iyo, at itago sa wallet hanggang sa susunod na bagong buwan. Bakit gumana? Kumakatawan ang berde sa heart at money chakra, ang Biyernes kay Venus, at ang asukal na pula ang literal na sweet spot na hilig ng Pinoy. 21 Day Kilig Journal, Mindset Magnet. Petsa ng pagsisimula, sa loob ng 24 oras matapos mapanood ang video. Gabi-gabi na prompts, pwede sa Taglish. Today I honored myself, Eli. A teeny miracle witnessed was me. Tomorrow, welcome. Isara bawat tala sa pagtitiyak na, mahal ako, handa ako, pinagpala ako. Pagbalik-basahan ang mga pahina at mapapatunayan mong mabilis mag-snowball ang maliliit na pasasalamat tungo sa Ten of Cups Bliss. Bonus, Lucky Number Pulse. Kung mahilig ka sa Lotto Flutter, ang math ng baraha ngayong gabi ay nagbibigay ng vibe aligned na hanay, 0, 6, 15, 18, 23, 30, 55. Maglaro ng responsable, ituring ang mga numero bilang masayang paalala na umiikot na sa iyo ang swerte. Quick Energy Hack. Kapag dumarating ang duda, gawin ang tatlo tandang bawas tatlo tandang bawas tatlo breath, inhale ng tatlo, hold ng tatlo, exhale ng tatlo, habang pabulong na sinasabi, "Secure na ang shift." Inaayos nito ang Mercury-ruled nerves at pinananatili kang nakasync sa forward spin ng Wheel of Fortune. Comment prompt, kunan ng litrato ang ritual setup mo, walang mukha, at i-post sa social gamit ang #VirgoLoveShift. Itag ang channel natin para masigawan ka ng cheers ng komunidad, bawat like ay nagpaparami ng manifestasyon. Virgo, huminga ng malalim at damhin ang katatagan ng lupa sa ilalim ng iyong mga paa.
Buong gabi tayong naglakbay mula sa kumakapit na nostalhiya patungo sa kosmikong oportunidad, mula sa mga ibinubulong ng intuisyon hanggang sa praktikal na mga ritual. Nasa iyo na ang manibela ngayon. Tandaan, posibilidad, hindi propesya, ang inialok ng bawat baraha. Inanyayahan ka ng The Lovers na pumili, hinimok ka ng Wheel na tumalon, at iginuhit ng Ten of Cups ang destinasyong ikaw lamang ang makalalakad. Sa kulturang Pilipino, madalas nating sabihin, "Bahala na si Batman," na ibinibigay sa tadhana ang pakpak kapag tila gumuguho ang plano. Ngayon, i-upgrade mo ang pariralang iyon, "Bahala na ako kasama ang universo." Ang tadhana ang kasama mo sa sayaw, ngunit ikaw ang nangunguna sa mga hakbang. Ano man ang landas mo, balik puso, biglang kilig, o sarili ko, mahal ko, mangako ka sa iyong sarili ng dalawang bagay, consistency at courage. Ginagawa ng consistency na parang magnetic force field ang maliliit na ritual, hinahatak ka ng courage pasulong kapag mas maingay ang mga duda kaysa busina ng jeep sa rush hour. Kung bubulong ang kalungkutan, ulitin ang 3 tandang bawas 3 tandang bawas 3 breath at alalahaning daan-daang kapwa Virgo ang sabay mong humihinga. Kung muling sumulpot ang dating takot, pagtutol ng pamilya, hadlang ng distansya, sakit ng nakaraang pagtataksil, idampi ang kamay sa puso at sabihin, "Ako na ang may akda ngayon." Hindi doon nagtapos ang kwento mo, tumigil lang ito, naghihintay sa muling pagsulat ngayong gabi. I-celebrate ang bawat micro-milagro. May magalang na text reply. Progreso. May estrangherong nag-abang ng elevator sabay ngiti. Kumpirmasyon. Umusbong ang abo ng dahon ng laurel sa paso. Patunay na ang intensyon ay nag-ugat. Itala ang mga tagumpay na yan sa iyong kilig journal, ibahagi sa comments para ma-echo ng komunidad ang iyong tuwa. Sama-sama nating ginagawang kolektibong pagpapatunay ang pag-asa, ang pinakamalakas na amplifier sa lahat. Habang hinahipan mo ang anumang natitirang kandila, ibulong ang pasasalamat sa gabay na natanggap. Pagkatapos, humakbang sa kinabukasan na alam mong nakikita ka, sinusuportahan ka, at higit sa lahat, handa ka na. Inaayos na ng universo ang sarili nito upang parangalan ang iyong desisyon. Angkinin mo, isabuhay mo, at hayaang matagpuan ka ng pag-ibig na nagniningning. Virgo, bago pa tuluyang maglaho ang ilaw ng ating screen, pumikit ka, o lumambot ang titig kung nasa bus ka man, at isalarawan ito. Isang tahimik na baybayin sa ilalim ng gabing may liwanag ng buwan, nakalutang ang kabilugan sa Pisces, at nag-iwan ng pilak na landas sa tubig. Nakikita mo ang iyong sarili na nakayapak sa mainit na buhangin, banayad na hinahaplos ng alon ang iyong mga paa. Sa bawat paghinga, umaakyat mula sa lupa ang sinag ng buwan, pinupuno ang iyong katawan ng kumikislap na puti-ginto. Sa bawat pagbuga, lumalabas ang dating mga duda bilang maitim na usok at natutunaw sa mga alon. Ngayon, isipin mong umuusbong mula sa tubig ang tatlong nagniningning na pinto, bawat isa'y may nakaukit na simbolo. Isang rosas na puso, ang pintuan ng balik puso, pagbabalikan. Isang gintong bituin, ang pintuan ng biglang kilig, bagong pag-ibig.
Isang berdeng dahon, ang pintuan ng sarili ko, mahal ko, pagmamahal sa sarili.